Meron tayong bisita. <laughs> Ay, uh, grabe. Ito, kilalang kilala nyo ito mga buddy kasi ito ay uh, ating nakasama na sa mga nagdaang uh, panahon. <laughs> Ang lalim nagdaang panahon. Andito ang bisita at dumalaw sa akin. At napag-alaman ko na magkalapit lang pala kami ng bahay ni Boss Power Ranger.
Halo, halo, halo mga buddy!
Ayan. <laughs> Ayan.
Ah, kumusta kayo dyan?
Ayan.
Okay lang ba?
Tsaka si Ate L B, mga buddy.
Hello po.
Ayan. Salamat po sa pagdalaw kasi binisita nila si baby mga buddy. At yun, syempre, uh, nagpapasalamat ako sa kanila at binisita niya tayo mga buddy. Kasi kunin ko lang yung pagkakataon para magpasalamat sa kanila kasi grabe mga buddy, oh. Ito ay galing sa kanila, kila Ate L B at kay Boss Power Ranger para kay baby. Ayan, saka sa magiging baby, <laughs> ay magiging baby. <laughs> So, ay mga buddy, meron silang uh, pinagkaloob sa amin na uh, ano ba tawag dito?
Kulambo.
Bed, baby bed.
Red Kulambo.
Uh, Henshi G Baby Bed with matching moisturizer. Ayan. <laughs> Ayan.
Iba yung pangalan.
Maganda ito nga nga to. So para siyang ano mga buddy, kulambo. So mga gamit talaga namin yan pag malamok, syempre. Ayaw nating nakakagat ako ng lamok. Ay, yung baby ng lamok.
Sensitive ang skin.
<laughs> Kaya sensitive. Saka meron mga buddy, ano tong ganda nito.
Parang, parang
Water.
Ah, uh, anong tawag dito?
pranela.
Ano, ano, anong gamit?
Waterproof, ano po.
Waterproof na hindi tinatablan ng water.
Dito yun para hindi
<laughs> Yeah, thank you.
Ah.
Pang ano, pang parang sapin. Pang sapin. Oo, para pag siguro pag maihi, di ba?
Mga tumagos.
Pag naglalampin, uh, hindi siya ano, hindi siya tumagos.
basa, hindi kakagat.
Tapos meron siyang uh, oh, oh, grabe naman to. Oh. Meron siyang you know, philo, philo. <laughs> F, F, philo. So ang ganda.
<laughs>
Ang ganda, ang lambot. So, salamat Boss Power.
At para kay Thinking Baby.
Hindi ko alam kung paano mag uh, magpapasalamat sa inyo kay Ate L B. So, ayan! Ma'am, oh. Ay, sorry. Ang gaganda, oh.
Bago kang kukusutin, daddy.
Bagong kukusutin. Uh, alam nyo naman, mga buddy. Uh, ayan.
Siya talaga. Kasya ba siya?
Oo.
Marami na ulit tayong kukusutin. At, syempre,
Tagal-tagal din yung mga ganyan, ilang buwan din yun.
oo. Dagdag kusutin lang, Boss Power. Lalo't ngayong wala kaming washing machine. <laughs> At saka ito pa mga buddy, uh, ang tawag dito, ma'am?
Gloves. Ano, gloves, mga mittens.
Gloves, gloves. May term ka dito eh.
Mittens.
Mitten, mittens.
Ah.
Oh, yan, mittens.
Nasa kuko.
Ayan, so yan mga buddy. Thank you, thank you Boss Power Ranger ha, sa ano, sa pagbisita.
Walang ano man.
Uh, actually mga buddy, uh, kukunin ko na rin yung pagkakataon. Uh, pumunta ka, pumunta sila dito, binisita nila ako kasi si Boss Power Ranger, kala ko nga kanina kung sino yung kumakatok, di ko sana pagbubuksan, kala ko Shopee na naman. Eh, wala naman kaming order. So ayan sila pala. So ayun, natagpuan nila yung bahay at uh, pupunta sana kami kila Burnok mga buddy. Uh, uh, dadalawin sana namin sila. Pero yun nga, uh, napanood namin sa vlog na hindi pa ganun na uh, kabuti ba? Hindi pa ganun kabuti.
Hindi pa pwede dalawin.
O ako yung kalagayan ni Burnok kasi nga, syempre, nagpapalakas pa. Pero soon, makikita nyo po kami na dadalaw doon para gusto rin naman namin yung uh, uh, malakas na siya para at least, syempre ngayon kasi yung kalagayan niya, hindi pa siya pwedeng magsalita masyado or maggalaw-galaw. Syempre pag kami yung kasama niya, eh baka hindi niya maiwasang tumawa. Oh, okay.
Pare-parehong bungis-ngis. <laughs>
Oo, kasi kung mapapansin niyo sa kabusiness family, kami yung magkakasama dati. Although, ayan na naman ha, uh, pinapangunahan ko na po kayo. Wala pong issue dito, wala pong kahit ano. Ito ay uh, bilang ka- magkakasama po kami dati. At hanggang ngayon naman, hindi naman nawawala yun yung uh, pagkakaibigan, pagkakapatiran. Eh, nandun pa rin naman, kaya nga lang, eh, syempre may mga sarili-sarili kaming pamilya. Si Boss Ranger, eh, eh, nag-uumpisa sa kanyang pamilya, di ba? Alam niyo naman yung pinagdaanan nila ni Ate L B, sa amin ni Missus Ganun din, bubuo kami ng pamilya. <laughs> So, ganun mga buddy, uh, wala po itong ano, walang kinalaman ang hate dito. Uh, love lang tayo and good vibes sila Ate L B. At yun, kukunin ko na rin yung pagkakataon, mga kabady natin, mga kasoweird natin. Sa mga hindi pa po nakakilala, ang kaibigan ko po si Boss Power Ranger na walang power.
Nalubat.
<laughs> Dalawa ba? So, meron po silang YouTube channel. Ang pangalan po ay L V Vlogs, no?
Oh, L V Vlogs family pa.
L V Vlogs Family. So, mga good vibes din yan. At syempre, uh, yung adhikain natin, kagaya ng dati pa na nasimulan din ang kan- kanilang channel ay meron ding mga pagtulong. At mga good vibes, pwede nyong bisitahin si Ate L V Vlogs. Eh, ito po yung kanilang channel. Ayan. Tsaka, syempre, si Missus ay kakapanganak lang. <laughs> So, ngayon mga buddy ay sa mga hindi nakakaalam si Boss Power, ano mga mga buddy, ah, mekaniko din. So, pupunta kami sa taas at papakita ko si Kabsat sa kanya kung ano yung magagawa niya.
Bibiba si Kapsat.
<laughs> Kasi si Sir Chip kasi mga buddy, siya yung gumawa nun.
Ah.
Uh, although nung kinuha ko kay Sir Chip, okay na okay na siya. Pero gaya ng sinabi nga ni Sir Chip, pag medyo matagal na hindi napapa-start, ganun ba talaga yun, boss? Uh, lumalamig, tumatagal yung ano niya.
Um, lumalamig.
Hard starting, kumbaga.
Tsaka yung ano niya siguro, yung starter niya baka medyo ano yung starter may problema, baka matagal na rin.
Ah, ganun. So, pwedeng palitan, ganun.
Mahina na ang pump.
So, tamang-tama yung pagkakataon na dito ka. <laughs> At kung papalitan man eh. <laughs> Sige, yung mga buddy, sama ko na siya sa ano, sa, ah, uh, doon, garahe, para may pakita sa kanya. Kasi syempre, dyan na sa may McDo.
Saan ba nagagaray? Sa Jollibee? <laughs>
<laughs> So, yung mga buddy, ah, uh, si Ate L B, may iwan ko muna dito, Ate L B. Oo. Oo, uh, kaya na bahala mag-girls talk kayo dyan. Uh, pwede kayong kumain dyan ng uh, yellow.
Mga chi chi <laughs> cheesecake.
<laughs> Marami kaming tubig dyan. Yung iba nga, mapapanis na. Mga <laughs> pwede ubusin.
<laughs>
<laughs> So, ayun. Bahala na kayo, ma'am. Bilhin na lang kayo ng merienda. No? So, ayun. At eh, ngayon ay akin munang pagsasamantalahan si Boss Power. <laughs> Sasamantalahin ko na siya.
Pagkasamantala ng pagkakataon.
Ready ka na ba? Ay!
<laughs> Well, dyan lang kayo.
Dito na ba ako mo?
Ano may gagawin kami? <laughs>
<laughs>
Hindi na, dito na naman sa labas. Hindi, na, ano naman. Hindi ka naman tatakasan.
Diyan ka na madam. Diyan. Balikan ka namin mamayang hapon.
Hindi ka naman tatakasan eh.
Balikan ka namin mamayang hapon. So yan, sama ko na si Boss Power mga buddy dyan sa taas. Right. Dito na kami sa parking. Uh, dyan kasama ko si Boss Power Ranger na titignan niya nga. So hindi namin mapa-start mga buddy gawa ng nalolobat yung battery. Tapos nag-overflow na naman siya kasi yung plate niya dun sa baba basa na naman ng gas dito mga buddy. So hindi siya ano, hindi siya nag-start. Kaya ang advice sa akin ni boss, eh, ipa-charge mo na yung battery kailangan para malakas ba. Tapos uh, baklasin niya dapat yung ano, carburetor kasi titignan niya yung floater. So usually kasi mga buddy yun din yung ginagawa ko. Pero yung gamit kasi nasa baba. So baka pagbalik na lang niya na ano, na babaklasin para makita niya rin yung mga floater kung tama ba yung pagkalagay ko. Tapos ang isang napansin niya, yung mga ganito daw mga buddy, dapat maayos yung mga, oo, naglulus.
Naglulus. Lulus yung kuryente.
Dapat maayos yung pagkaka ano, pagkaka-tape kasi uh, tendency daw na hard starting kasi yung mga, yung kuryente daanan niya, basta ng kuryente, daanan ng kuryente eh dapat talagang naka-intact o naka naka-fix, hindi siya nag ano, naglo-loose contact.
Mm. Intact, intact siya na hindi siya nag... Tsaka ito, lagyan ng, kung may malagyan ng pulley, kung sa ano, para ma-adjust adjust mo siya kung mapasikipan, para hindi ka palit ng palit ng belt.
Ah, ano ba yung pulley?
Yung bilog na may adjustan siya na mapasikipan, mapaluwagan, para ma mahila niya tong belt, mapa, ano.
Ah, ganun. So dyan din lalagay yun.
Alam nila, alam, oh, alam ni chief mechanic yan.
Ayan.
Yung pulley.
So, pero nung tumakbo to pre, napakatipid nga nito. Nagpangasinan balikan to, walang aberya.
Yan ang kagandahan nito, kung matipid talaga.
Oo, tipid. So, yun yung naging ano niya mga buddy. Ah, uh, anong tawag doon? Pasya, ano ba tawag doon? Siya yung naging hatol.
Hatol. <laughs>
<laughs> Naging hatol. Sabi niya kanina, sindihan daw eh. Walang yatong tao to. Sabi ko, <laughs>
Dali, hindi, uh, nakarating ng probinsya pala to, dapat pinapalitan mo lang to ng manok.
walang iya. Tapos sa manok na ako sasakay. <laughs> Pero hindi mga buddy, ano to, sa susunod, kasama na to, sakay na, sakay na to. O kaya pahila-hila. <laughs> So ayun, uh, ini-start kasi namin mga buddy, ayaw niya mag-start. Gawa ng, di ko alam kung mamahina yung battery o yun sa carburetor talaga. Ayun na. Na. Yan, nag-start man. <laughs> Ang galing ah. Yo.
Oh, wonder.
<laughs> Ano na naman ginawa mo?
<laughs> Wala na, tago kaya, kaya, kaya kinalabit ko na.
<laughs> Walang iya ka.
<laughs>
Ang ginawa mo, boss? Nag-start man. Walang iya, kanina pa namin pinapaandar. Mukhang meron na naman kakaibang ginawa tong taong to.
Hindi, binulungan ko, pag di ka umasal, sisindihan kita. <laughs>
<laughs> Kasi oh, kasi mga buddy, hindi ito maandar kanina. Kaya uwi na nga dapat kami kasi nga nag-overflow na. Wala na yung overflow man.
Ayan na, sa hinigop niya na.
Ah.
Binulungan ko kasi. Pag di ka umandar ngayon, sisidyahan kita.
<laughs> Matindi mo yung mekaniko to. May bulong pala ang mekaniko na to. Ang bira. So, yan mga buddy, maandar na. So, yun, oh, pinong-pino pang andar. Ano mga pre?
Maganda ang tunog niya.
Pino pa, no? Hmm. Tsaka bagong overhaul yan eh.
O kaya, suwabe.
Bagong baba.
Tunog pa lang niya, suwabe.
Hmm. Kaya, ayan. Mga buddy, at yan, maandar ang galing. Paano mo nagawa yun, boss?
Oo nga, bulong lang.
<laughs>
<laughs>
Walang walang. So, ayan mga buddy, napaandar na natin. So, hindi ko alam kung ano ginawa ni Boss Power. Binigyan niya ng power. At yan nga, pinakita ko sa kanya. Yan, umaandar na ulit. Galing. So, yun yung advice niya sa akin, yung mga connection. Tapos dun sa belt, yung sabi niya sa battery dapat malakas palagi. So, hayaan ko muna siya para mag-charge, no? Ma-charge yung battery.
Hmm.
So, hayaan ko muna. So, yan.
Charge, charge siya.
Nakita niya rin mga buddy. So, next time, eh, makakasama natin siya sa pag-joyride ba. Yan. So, yun. Thank you, boss, ah. Ang lawit mo magkano.
<laughs> Takot pala sa posporo to eh. <laughs>
<laughs> Natakot sa posporo. So, ayun na mga buddy, testing na ng uh, malupit na isa nating kaibigan. So, medyo may hagok pa si Kabsat mga buddy, gawa ng syempre yung hindi siya nilalabas mga buddy. Gusto naman namin ilabas kasi mga buddy, ang problema hindi pa kasi ano, nakarehistro. So, nadala na kasi ako mga buddy yung nahuli ako nung nakaraan na wala akong helmet. So, parang dati nailalabas namin ni buddy to pag may pupuntahan kami o kung may gagawin kami. So, nailalabas namin pero pag gabi lang. So, nung nahuli kasi ako nung wala akong helmet, parang nadala na ako mga buddy. Lalo syempre hindi biro yung bayaran pag ganyan mga buddy na four wheels tapos walang rehistro. Kaya gusto ko rin sana siyang maparehistro mga buddy, kaso mahal kasi, nasa walong libo yung uh, nag-inquire ako, nasa walong libo yung ano niya, parehistro niya pag ganong katagal na. Ano, so testing. So yan, pero ayun no, naayos niya na ni boss. So inaano niya na lang yung hagok, titimpla niya na lang yung hagok. Lambot ng preno, no? Lambot ng preno. May hagok daw siya na mamatay-matay pa. Pero malakas na mga buddy kasi nakita nyo naman yung vlog ko nung nasa probinsya, napakalakas nito. Tsaka napakatipid, isa yan sa maganda sa kanya, napakatipid mga buddy. Sabi din nila Sir Chief, ang tipid niya at saka ni Boss Maki.
So maganda sana maparehistro siya at magamit-gamit kung saan-saan talaga mga buddy. So ayan siya. Anong hatol mo, boss?
Karburador.
Karburador talaga. Lahat, halos lahat din ng mga mekaniko na nag-ano, may tama daw ang karburador. Although bago yan, kaso pag replacement daw kasi mahirap daw talaga yung ano, timplahin.
Oo. May, kahit nga ang mga brand new, may factory defect nga eh.
Oo. Oo, yun yung pinaka ano niya. Pinaka, pero overall okay pa naman siya kasi naitakbo naman namin siya mga buddy. So, yun nga, may hagok nga siya. Kasi sa tagal-tagal ko na rin nagpapa-start, naramdaman ko rin yung hagok eh. Oh.
Oo.
Delay.
Parang kinakabag.
Delay. Oh, nadidelay siya. Ah, alam ko na to. Sa ano ulit to? Sa timing. Sa distributor mga buddy kasi puputok na naman eh. Yan yung inayos ni Sir Chief nung bumibiyahe kami. Yan yung matakaw sa gas. Puputok. Oh. Yan yun. So sa pag-timing na lang yan mga buddy sa may distributor. Pag ano yung ayusin ko ulit yung timing ko ulit siya. Yung tinuro naman sa akin ni Sir Chief. Pero at least mga buddy, umaandar na ulit. Uh, thank you kay uh, Boss Ranger. Yan, isang malupit na ano. Malupit na mekaniko.
Muntik na sindihan eh.
Munti ka na sindihan. Ayan.